Mapagpalang araw po mga Kalingap, narito ulit tayo para pag-usapan ang latest updates para sa magkakapatid na binyansagang zombies ng kanilang mga kapitbahay sa kabundukan. Dahil nga sa sitwasyon ng Tres Marias na sila Bea, Chris at Melissa at ng kanilang pamilya, ay nais ni Kuya Rab na mapabahayan ang mga ito. Dahil hindi rin biro ang buhay sa bundok kaya naman nung nakausap ni Kuya Rab ang nanay nila ay gusto rin nilang magkaroon ng sarili at maayos na pamamahay. Kaya naman hindi na nagpatumpik-tampok pa si Kuya Rab at kaagad itong nagpapahanap ng lupa o lote na malapit lang sa kalsada at sa maraming tao para masanay ang magkakapatid na ito. Ngunit sa kabilang dako ay may isang Kalingap Boys pala ang siyang nakakakilala sa pamilyang ito, higit sa lahat ay sa magkakapatid na Tres Marias na sila Bea, Chris at Melissa. Ayon sa isang K-Boys ay talagang ganito ang tunay na ugali ng magkakapatid, hindi talaga nakikipag-usap sa mga tao at palaging nakayuko kaya nabansagan silang zombies dahil nga sa takot sa mga tao. Kumpirmadong kinilala ito ni Kalampitus T V na isang K-Boys.
Baka tay, o nga pala kuya, pag may nakita po kayong ano, halimbawa po ay lupang binebenta po, kahit lote lang po, yung kasya lang po yung bahay nila. Ah, sabihan niyo po kami para makabi mabilhan po natin, matulungan po sila, magkaroon sila ng mas maayos na bahay.
Di, di ba pwede dito? Oo.
Yung kasya lang po yung bahay po, ano, kahit mga mga sixty, kahit po malapit sa kalsada, basta ma- ay, ganun po ba?
O sige, anong gusto mo malapit sa bayan? Dito, oh. Yan.
O sige po.
Pinagluluti-luti yan.
O sige, sabihan niyo po ako.
Oo.
At yun po yung ano po ay nagpapabahay po kami.
Ang alam ko niyan, alam ko niyan ten by ten yata ang binibenta diyan.
Ah, ten by ten, baka naman.
O, di ba kalsada naman yung kwan nito.
O sige, basta yung kayang ano po, <laughs> kaya namin pang charity.
Hmm.
At oo, sige po.
Matingin pa din ako dun sa
Sabihan niyo po ako. So, ayan po. Wala si Kuya Red Zane, mga kalingap, si Kuya Red Zane po yung ano, ang pumunta dito para mag-scout. At yun na nga po, nakita po nila itong bahay na ito. Kuya, di ba sabi mo parang kilala mo sila, taga CamSur?
Oo. Eh, three years pa lang pala sila nakaalis dun. Three years pa lang.
Ah, namu namumukhaan mo sila?
Mm. Dahil mabait sila kaso ano lang talaga yung yung usap-usapan din dun, takot talaga sila sa tao, yung mga bata, mga kasi nakaganon lang 'pag nalabas parang hilera.
Mababait, mababait yun? Mabait?
Kahit dun sa amin ganun din sila.
Ah, kahit sa inyo, ganyan sila.
Mm, ganun. Kaya yun, mga mahiyain yan yung mga yun nga kahit tinawag sila ng zombie ng mga tao dahil yun nga yung 'pag naglalakad hilera, yun. Nakatungo, oo, parang zombie.
Parang zombie. Pero, ano naman yun? Ah, mm.
Siguro natural. 'Pag lumaki sa mga ganitong lugar.
Muli ngang binisita ni Kuya Rab at ng kanyang mga kasamahan sa K-Boys ang magkakapatid na Bea, Chris at Melissa, ngunit nagulantang sila nang biglang pagsarhan sila ng pinto ng magkakapatid na animoy ayaw nila ng bisita sa kanilang pamamahay. Nagulat nga dito si Kuya Rab bakas ang pagkadismaya, ngunit dahil sa kabutihang puso ni Kuya Rab ay mas pinairal na lang niya ang unawain at intindihin ang magkakapatid dahil sa nga kalagayan ng mga ito na hindi ganon sanay na makipag-usap sa mga tao. Dagdag pa rito ay may magandang balita naman sa lupa na malapit lamang sa bahay ng magkakapatid na magkakaroon daw di umano ng housing projects o magkakaroon ng subdivision sa lugar nila, naway dito na makahanap sila Kuya Rab ng lupa para sa magkakapatid na tinatawag na zombies.
So this time po, sana mga kalingap ay kausapin na po tayo. Ano? Siyempre, kasama pa rin natin ang team, saka si Kuya na nag-refer sa atin. So tara po, let's go. Anong gagawin dito, Kuya?
Housing project ito yung private.
Ah, housing project. Parang ano, subdivision, ganun? Tao po!
Uy, sinaraduhan tayo.
Hindi na bilang sinara. Tao po!
Sinaraduhan tayo.
Hello, may tao ba dyan?
Tao po. Sino ko sa likod?
Meron dyan, dyan sa kwarto bro, meron?
Dito sila po.
Nandyan? Dito sa likod. Tingnan mo kung may tao. Parang tinutulak ay. Hindi, tinutulak kayo.
Ay, meron meron tumutulak.
Meron? Hindi. Hindi kayo mama nila bro. Check ko na bro kung yung mama nila.
Lagi ko parang mga bata lang.
Kaya siguro na natatakot. Eh, pasalubong kami sa inyo. Pasalubong kami. Pabukas. Kuya, yung bago kuya. Tao po. Pasalubong kami sa inyo. Chocolate.
Ay, chocolate.
Galing pang Hong Kong. Ayan oh.
Ay.
Ayan guys, sabihin natin. Ay, okay na bro. Bukas na. Tara mo, pasok mo yan. Oo. Ba't ayaw nyo kami papasukin? Ha? Um, ba't ayaw nyo kami papasukin? Anong balita? Ha? Nasa sila mama niyo, ba't ayaw nyo kami papasukin? Paano natin to? Tanggalin ko lang to ah. Wala sila nanay. Wala sila nanay guys.
Oh, gamit na nila yung banig na binili natin. Ah, oh, aray ko. Ay. Hello, kumusta kayo? Huwag kayo mahiya, ha? Nandiyan na naman kayo, nakatago, <laughs> nakatago na naman kayo sa kwarto. Oh. First time mo dito, bro? First time. Ah, Chris! Oh, chocolate, pasalubong ko sa inyo.
Salamat.
Ayun, very good. Thank you na siya. Wait lang ha, ayusin ko lang to. Ayan. Ah. Ano sila mama nyo?
Hindi.
Ha?
Opo, sa libog.
Bundok?
Mm.
Kaya pala, ba't, bakit sinarado nyo? Ayaw ba akong ano? Ayaw nyo ba akong makausap? Hindi nyo ba ako na-miss? Tagal kong hindi nakabalik dito. Saan si Totoy?
Yan po sa ano, pinyahan.
Ah, kasama. Kayong mga dalaga lang andito, guys. Ayan. Baka naman pwede niya akong maano. Buti, nag, ano na si Chris, no? Kinakausap na tayo. Uh, si Melissa. Hi, Melissa. Uh, sino nga siya? Ito?
Hindi.
Hi, Bea. Kumusta kayo? Um, nagamit nyo na yung binili ko?
Hmm.
Ayun, ayos na. Okay na to si... Si ano, si... Chris. Kinakausap tayo. Pero yung dalawa, hindi tayo kinakausap, oh. Ikaw ba yung pinaka-panganay?
Oh.
Ah, siya naman pala yung panganay. Masarap ba yung binili namin? Jollibee?
Oh.
Kinain niyo pag alis ko?
Mm.
<laughs> So, kilala niyo na ako. Sino ako? Oh, di mo ako kilala? Si Kuya Rab. <laughs> Galing pa akong Hong Kong, oh. Pasalubong ko sa inyo, chocolate, oh. Ngayon ka lang nakakain yan? Ha?
Oh.
Mm, masarap yan. Gusto mong tikman? Mamaya na? Ayun. Dito kayo. Papunta mo dito sila. Oy, Melissa, dito ka, Melissa. Isog ka dito, Chris. Dito ka, Chris, oh. Oh, Melissa, dito ka. Yun, very good. Oh. <laughs> Nag-ikot lang. <laughs> Bakit hindi sila nagsasalita?
Supog kaya ko sa tao.
Ha?
Supog.
Ah, nahihiya. Ikaw lang ang hindi pinakamahiyain. <laughs> Sayang naman, oh. Mga, magaganda naman kayo. Saka, kayo lang ang nandito. Hindi kayo natatakot dito?
Hindi.
Sinong sunod sa'yo? Sinong sunod sa'yo dito? Ah, pangalawa sa'yo. Ikaw panganay, di ba? Sinong pangsunod? Di mo alam? Wala. Ba't di mo alam?